Na magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-O J. So ito na naman, panibagong update dito sa mga alaga kong kakatil. Ayan, so medyo malaki na, nasa labas sila. Kaya makikita natin ulit. Medyo tignan nyo guys, yung improvement sa mga inakay natin. Teka lang, ang hirap buksan. Ayan sila, ang lalaki na nila guys. Ready to hand feeding na sila. Ayan, malusog na malusog. Ayan, buhay yung dalawa. Guys, ang cute nila oh. Ayan. So, busog pa yan mga yan. Pa pwede. Hindi natin pwede pwedeng hawak-hawakan yan dahil baka hindi nila anuhin. Ah, tawag dito, hindi nila pakainin. Kasi yan mga yan, very sensitive yan mga kakatil. So dito, uh, kagabi, tinignan natin eggs pa lang yan. So lumabas silang dalawa. Ayan. So ito, as usual, ganun pa rin. Dun sa kabila, yan ang pinakamahal nating ibon sa mga <laughs> red eye. So hindi natin alam kasi ayaw ko namang uh, istorbohin sila. Uh, ayaw ko rin naman na mawala yung tiwala nila sa akin, yung mga alaga ko ng mga kakatil. So ayan sila, maingay. Sana may ano na dito, sana may pisa na rin dyan. Tsaka guys, sa mga ano pala, sa mga baguhan pala na nag, nag-iibon, para maiwasan ninyo yung mga langgam. So nag-ano po ako, uh, nest guard. Meron po akong nest guard dyan na para hindi po langgamin po yung mga ano natin ito. Yung mga nest box po natin. Yan po yung isang ano pa natin, uh, sekreto natin sa pag-aalaga ng ibon. Kasi minsan hindi po natin maiwasan na magkaroon po ng langgam yan dahil doon sa kinakain po nila. Yan. So sayang po yung itlog. So nakapakaluwang. So unang gawa ko ng, ng ano nila, ito nest box. So kahit papano napakinabangan yan. At yung mga ibon nagagawa nilang ano, ah, nagagawa nilang magpalipat-lipat na malawak yung ah, paglalakaran nila, yung mga inakay. So hindi tayo makapag hand feeding, gawa nga ng siyempre busy rin ako. So hinahayaan ko na lang na sila magpalaki yung mga ano natin, mga breeder natin. So kung sino naman pwedeng gustong bumili na maengganyo, pwede naman po nilang kontakin ako sa zero nine three six four four eight seven one six two. Yan po ang aking number.
Yan. So, yan lang po yung binebenta ko, yung mga inakay lang po nila. So, iniiwan ko lang itong mga breed, uh, mga breeder ko. Yan guys. Nakapakabilis na lumaki dahil po dun sa ano, hindi ko po hinahayaan na mawalan po ng pagkain itong ano nila, uh, pagkainan nila guys. Tapos dito naman kaya na disgrasya dahil napabayaan natin walang tubig, dahil yun nga nautusan tayo ng nanay natin. Kaya namatay ito, malaki na, kaya na disgrasya. So nag-choke yung kinain dahil walang tubig na pinakain nila dun sa inakay nila. So isa lang din yun. Isa lang din yun na buhay pero namatay pa, sayang. So ito, laking tuwa ako dito kung sakaling uh, mamisa man lahat yan, yung limang itlog dyan. So laking bawi ko na yun guys. So masaya na ako, laking saya ko na dun. Kasi for the first time kong magkakaroon din ng eggs din dito. Dito for the first time ko rin tong i-breed. So as uh, naging successful naman yung pagbe-breed natin dito. Ito pang dalawang egg, uh, pang two clutch na nila ito. Hindi ko lang alam kung mapipisa yung eggs nila. Kasi kung ano yung binigay natin dito at ganun din dito at ganun din dito at ganun din dito, pares lang. So the same lang din yung pag-aalaga ko sa kanila, todo gastos. So ganun talaga pag-aalaga ng ibon, magastos. Bigay mo ang pangangailangan nila para bigyan ka rin nila ng magandang uh, inakay. Yan guys, ganun po yun. <clears throat> Uh, ayan, maingay sila ngayon, masaya sila. So nasanay na rin sila sa akin, hindi tulad ng dati nun. Eh, tawag dito, uh, maano sila, mailap sila sa akin. So every nakikita at nakikita na nila ako. So yung bonding namin ng ibon ko ay yung tiwala nila sa akin ay ano na, hindi nawawala. So hindi ko rin sila ginagambala para yung tiwala nila sa akin hindi mawala. Kaya para iwas stress na rin po dahil ang mga cockatiel is uh, very sensitive na alagaan. Ang gusto nila yung tahimik. So although uh, <clears throat> alaga na tayo, ang <laughs> ugali kasi ng, ng cockatiel, very sensitibo at hindi pa sila sanay sa surroundings ito. So ang hirap natin mag-breed nung una. So although nasanay na sila sa environmental ng ano ng itong bahay, tong ingay, nasanay na sila. So, kaya <laughs> baliwala na lang sa kanila yun, nakakapag-produce na sila ng magagandang eggs. Yung minsan, sa pag <laughs> pagbe-breed, hindi natin maiwasan na mayroon uh, madisgrasya ng mga alaga natin. So, happy breeding po sa inyong lahat at sana uh, stay strong, at kung sino pong hindi nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe pa para lagi po kayong uh, ano, uh, ma-update sa aking mga binablog. Uh, O G Kwe Ariola. And then, uh, don't forget to kalembang all and paalam, bye-bye.